Pala, pahag. Pahag naman sa tagpi namin. Hmm. Ayan, ang tatahimik na nila. Alam nyo na mga kajuit kapag ganyang uh, tahi tahimik na sila. <laughs> Oo, alam mo, alam mo na, ano. Alam na this, ano, husky. Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating uh, vlog na kung saan uh, nasa TagpiSerye episode thirty-five na tayo. So ito, galing ako do sa tindahan para bumili ng tubig nila Tagpi at uh, nagpahinga lang ako saglit mga kajuit dito sa gulayan. At uh, maraming maraming salamat dahil may nagpadala na naman po ng uh, tulong pinansyal para kay Natagpi. So from uh, Anonymous sa uh, California, nagbigay po siya ng five thousand six hundred sixteen. So pinadala po sa bank account ng aking anak. So thank you, thank you ma'am sa iyong uh, ipinadala. Uh, tawagin na lang daw po natin siyang Anonymous diyan po sa California. So ang total na pong pera ni Tagpi is uh, fifty-two thousand four hundred eighty-seven pesos na po. Meron na tayong nalilikom na fifty-two thousand four hundred eighty-seven pesos. So yung three thousand real po isa nandito na sa akin kasi kinonvert ko na sa sa real kasi yung mga pinapadalang pera po isa nasa Pilipinas. So yung kukulangin man po ang pera at least uh, nasa Pinas kasi <laughs> hindi po kakayanin nung uh, sahod ko na pang-cover. So yung kulang po isa by next salary ko na naman na ano uh, ipupuno doon sa fifty-two thousand four hundred eighty-seven plus uh, sa mga madadagdag pa po. So muli, maraming maraming salamat po sa mga generous uh, cash sender para sa ating paglikom ng pondo sa pag-spin ni Tagpi. At the same time, gagastusin na rin natin sa yung iba sa pagpapauwi siguro or uh, other expenses para sa family Tagpi. So maraming maraming salamat din kay uh, Ma'am Richie Quijano of uh, Kuwait. Nagpadala rin siya ng uh, four thousand pesos para pagbili na naman ng uh, dog food. So napakarami po ng nagmamahal sa ating inaalagaan kila Tagpi. So paano mga kajuit, hindi na rin ako, hindi ko na rin tatagalan to, ta, kailangan na natin puntahan sila Tagpi para dalhan ng pagkain. So ang oras po dito ngayon is uh, alas otso na ng umaga. Ito po yung kanilang uh, pagkain, binabad na dog food na minix ko sa kanin. So let's go mga kajuit. So ayun mga kajuit, <laughs> binigyan pa tayo ng saging. O, kainin ko ito mamaya pagdating doon kila Tagpi. Ayun na. <laughs> Lumitaw na si Tagpi. Ano Tagpi? Halika na. Mainit na yan, oh. Maliksi na naman si Tagpi mga kajuit. Halika dito. Dito. Mahiyain kasi sa camera to si Tagpi mga kajuit. Lagi na lang din na nasa lubong. Pahag naman pala, pahag. Pahag naman sa Tagpi namin. Hmm. Picture tayo, picture. <laughs> So, mainit na. Pasok na sa loob. Pasok ka na sa loob. Antay mo na lang ako dyan sa loob. Ba, Makate. So, punta na ako sa loob mga kajuit. Iwanan ko na lang din yung uh, timba dyan para hindi na ako magbitbit ng medyo malayo. Ayun si Tagpi mga kajuit, inaantay na ako. <laughs> Tara, punta na natin sila. Ayan siya mga kajuit. <laughs> Binabantayan mo yan? Baka may kukuha na iba? Ha? Aba, nagbigay-pugay pa mga kajuit. Sige na, go na doon. Punta na doon, Tagpi. Ayun, takbo-takbo na. <laughs> Ang sigla na ni Tagpi mga kajuit, kung uh, mapapansin nyo, ilang araw na po siyang ganyan yan. Dahan-dahan natin silipin ulit mga kajuit yung ano, mga papis. Kung nakaabang ba sila o ano. <laughs> Nakaabang na sila mga kajuit. Hello! So ayun, hindi nila naubos yung ano, dog food at uh, yung tubig ubos. Hello, saglit. Dami nyo na naman dumi. Oo, oo, oo. Tahimik na, tahimik na. Prepare, ta tahimik, tahimik. Behave. Behave, behave. Prepare na natin yung pagkain nyo. Ito mga kajuit. Prepare na natin. Nanahimik na sila basta sinabi kong behave.
Ano to mga kajuit, yung uh, dog food na binabad ko sa tubig ng ano, almost six hours kasi bago ako natulog binabad ko na to para malambot siya. Saka ako hinalo sa kanin. So nadurog na siya kaya gustong gusto nila. Ito yung nagsisilbing ulam nila mga kajuit. So dinamihan ko na yung ano, para talagang nabubusog sila. Eto na, Jaran. <laughs> Hello. Wait, wait, wait. Mm. Ito to. Mm. Tagpi. Tagpi, tagpi. Ito yung sa'yo. Wait lang ha. Saan ba yung pinggan mo? Ito pala. Ito yung kay Tagpi. Ah, Tagpi. Asan ka na? Ah. Ah, magsanay ka na rin sa dog food with rice, no? Mm. Oh, kain na. Ito si Tagpi mga kajuit, ano, hindi agad sinusunggaban yung kanyang pagkain. Oo. Ba't na ano dyan? Doon sa kabila. Sige na, after nyo kumain, ano, pakakawang ko, papakawalan ko ulit kayo kahit na mga pasaway kayo na ano, ang hirap nyong ano, pabalikin sa kulungan. Ano, ang dumi na naman. Ayun, may tubig pa dyan. Pero yung ano, ubos mga kajuit, lakas nila sa tubig. Yung tubig doon sa dispenser, ubos din. Uh, buti na lang hindi natumba yung ating uh, inilagay mga kajuit. So good yung idea natin na nilagyan ng double tape na nakadikit doon sa plywood. So kunin ko lang yung isang tubig na dala-dala ko mga kajuit.
So ganito na lang mga kajuit yung ano ginagawa ko. Bumibili na lang ako ng uh, tubig doon sa tindahan. Kasi kung galing pa sa accommodation namin, ano, sobrang layo at ang hirap nga po maglabas doon sa ano sa sa gate dahil uh, umiikot po yun. Ang hirap, uh, may dala ng mga malalaking bagay. So ang ginagawa ko mga kajuit, yung mga gastusin nila, kukunin ko na lang din sa uh, pundo nila Tagpi. So later po ano, gagawa ko ng uh, breakdown. So ayan mga kajuit, nakaka fifty-two thousand pesos na po tayo na ano na pondo nila. So ilalagay ko lang to doon mga kajuit. So kailangan ko din palang ano mga kajuit, kontrolin yung pagkain nila dahil ano, hindi din nila kayang ubusin kapag uh, sobrang dami. Maano yata sa ano yung ano, dog food. Ano, labas na kaya? Wait lang ah. Palalabasin ko kayo, ta lilinisan ko ulit yung inyong kulungan. At uh, yung pagkain itatabi lang natin yan para ano, may makain kayo mamaya. <laughs> Ba't malungkot na ang Tagpi? Kanina ang saya-saya sumalubong. Gusto na rin ano ni Tagpi mga kajuit yung hinihimas-himas siya. No? Kainin mo na pala to. Sige na. Actually, inubos naman niya yung ano, yung iniwan ko dito kahapon. At palalabasin ko yung mga puppies. Ha? Tsaka ano, lagi kong kabilin-bilinan na, wag na wag pupunta sa kalsada kapag wala ako. At uh, lagi mong babantayan yung mga anak mo dito dahil uh, sayang yung pinaghirapan ko, sayang din yung paghihirap mo ng uh, isang buwan na dito na pag-i-stay, na pare-parehas tayo nagsakripisyo, di ba? Kaya kailangan uh, magpapakabait din at uh, sa tulong ng ating mga viewers at mga may mabubuting puso na handang tumulong para maiuwi ko kayo sa Pilipinas, para magkaroon na rin kayo ng uh, permanenteng uh, tahanan at siyempre yung uh, fur parent. So hopefully uh, maiuwi silang lahat mga kajuit. Sige na, kain ka na at pakakawalan ko yung ano, yung mga puppies. Yung mga puppies mga kajuit nandun, no, nakasilip sila sa butas at uh, ang tahimik na tila nakikinig sila sa aking sinasabi. Sige na, kain na. So, lagyan ko muna ng tubig mga kajuit yung ano, inumin nila, ha, uh, lagayan ng inumin at uh, wala ng tubig.
Ayan, napakahinhin naman kasing kumain ni Tagpi. Kakain yan ano, pakunti-kunti. Pero ano, nauubos naman niya mga kajuit. Hindi lang siya yung tipo ng aso na ano, sumusunggab sa pagkain. Ayan. Mahiyain kasi si Tagpi mga kajuit. Ayaw na nakukuha na ng ano, video. So pakakawalan ko na yung mga ano, mga puppies. Eh, itataas ko lang yung ano, yung pagkain niya ta, para hindi kainin. Kainin ng mga puppies. Hmm, atat na atat na nga lumabas. Hmm, sige, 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 sige. Ayun. Nakipagsabayan na si Husky. Ayaw na rin kasi magpadidi ni ano, Tagpi mga kajuit dahil uh, wala na rin ano, gatas yung kanyang ano, didi. Ayun sila. Tuwang-tuwa rin na uh, kapag uh, nakakawala. Ayun, daming ibon, no? So habang nandiyan sila sa labas mga kajuit, uh, maglalagay ako ng tubig sa water dispenser at saka doon sa galon na hinati ko. And at the same time, lilinisan ko na rin yung kanilang uh, kalat dyan na dumi. Yung kanilang dumi para laging uh, malinis yung kanilang kulungan. Ito mga kajuit, sa salinan, i-refill lang natin tong ano, lagayan ng tubig nila. Hello! <laughs> May nauna na. May nauna na nagpakamot. Wait, wait, wait. Ayusin natin tong tubig. Si Panda. Nauna ng ano ah. Pumasok. Ayan. Sige, inom ka na. Ayan ah, may karga na. Tapos ito mga kajuit, ano, lalagyan ko rin. Ayan na si Panda. Uminom na siya. So, hindi ko nadala yung isang ano mga kajuit, lagayan ng tubig at saka food dispenser. Bukas na lang kasi inuna ko yung tubig. Kailangan talaga nila na may stock lagi ng tubig dito. Ayan, water is life talaga. Uhaw na uhaw si ano ah. Si Panda. Ito, lalagyan ko rin ito mga kajuit. Ay, so, sa lakas pala nila sa tubig. So maganda yung ano, yung dispenser.
Dapat pala maraming ganyan. Ano lang kasi yung mga kajuit, uh, three liters yung capacity niya. Mas gusto pala nilang uminom sa ganun. Parang kumakain lang ah. Ayan. Puno yan oh. Ang laki na nung nabawas. Ayan mga kajunit, mga kajuit. Linis muna tayo ng mga pupo nila. Madali nang linisan ngayon mga kajuit dahil ano, dry na yung kanilang uh, pupo. Ano lang to, itatapon ko sa labas. Gamit na gamit mga kajuit yung ano, water dispenser. So bukas ko na lang ilalagay yung isa. <laughs> Anong nangyari sa tainga mo bunso? Ba't nabaligtad? Hoy, Husky, ba't mo hinihila yung walis ko? Tutulungan mo ako? Halika na no. Hello bunso. Ah, uh, ba't ka umiyak kanina? Anong nangyari sa'yo? Ba't nabaligtad yung tainga mo? <laughs> Oh. <laughs> Ha? Si Bunso mga kajuit. Bakit? Ha? Check lang natin yung mga ano, kung may ano, kuto or garapata. Ha? <laughs> Oh, ikaw na una. Oh, ba't bumabaliktad yung tainga mo? <laughs> Ha? Ang dali nga, ba't ganyan? Ang galing, <laughs> binabaligtad mo. Sandali lang. Linisan natin tong ano, <clears throat> kulungan. Oh, ba't pumasok na dyan sa silong? So ito mga kajuit, malinis na ulit yung kanilang uh, kulungan. Gustong gusto nilang gamitin yung ano, water dispenser. So ayan mga kajuit, malinis na ulit. At uh, yung taas na lang ang ano, lilinisan ko. Choo! Pasok na, pasok na. Pasok na sa loob. Linisan natin to.
So nilagyan ko rin ng tubig tong ano, galon mga kajuit para pag naubos yun sa dispenser, may tubig naman sila sa galon. Marami pa silang ano, ah, tawag dito, dog food. Super isa, hindi naman po nilanggam. Ayan. Halika na, Bunso. Bunso, halika dito. Sa taas. <laughs> Ay, wait. Sarado pala yung pinto. Oh, pasok na, pasok na. Pasok na kayo dito. Tara na, tara na dito. Halina kayo dito sa loob. Pagid na lang natin itong ano, alikabok. Sabi ko, punta na dito sa loob eh. Tiyo! Pasok na sa loob. Dalawa pa lang yun nandito. Si Bonso at sino ba yan? Si Charmy. So, i-refill ko pa to mga kajuit. Nangalahati ka agad. Mas gusto pala nilang uminom, uminom dito sa ano, sa water dispenser. Wala kasi akong makita na ano, mas malaki dito. Ito na yung pinakamalaki. Ah, meron man po, kaya lang napakamahal. Ito pala yung pinakamura. Bukas ko na lang dalhin yung isa. Kasi akala ko mga kajuitis, ano, ah, matutumba siya. So, effective pala yung ginawa ko. Akala ko palpak eh. Yan. Ito yung bola nila. Then, ito yung kanilang uh, reserba. Bago na naman to mga kajuit. Ayan. Pahihirapan na naman nila ako. Oy, oy! Psst! Pambihira. Tagpi! Tawagin mo yung mga anak mo. Ah. Sige na. Psst! Husky! Pasok na sa loob. Panda!
Charmy! Halina kayo, halina kayo. Ay, nako! Mga pasaway rin naman kayo eh. Ha? Pasaway na bata. Si Bunso lang pala mga kajuit nasa loob. Saka na muna tayo magbanding-banding ano. Kulang talaga sa oras mga kajuit. Hoy, Nutella! Nutella, Nutella! <laughs> Si Nutella mga kajuit, oh, pakamot na agad. Ay sus, pakamot din si ano, si Charmy. Naglambing na yung dalawa. Okay, halina kayo dito. Sheba. Halika dito, Sheba. Ayan na si Sheba. La Naglambing na naman yung mga puppies mga kajuit. Ay, <laughs> sinisipa mo si ano. <laughs> Ikaw naman daw. Maluko to si ano ah. Si Charmy ah. Ito si Husky. <laughs> Si Husky. Si Whitey. Ay, si Whitey. Si Laika. Ayan oh, pakamot daw. No. Ay, tut, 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 tut. Playing time mga kajuit. <laughs> Hala, hala, hala. Hala, hala, hala. Hala, hala. Tut, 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 tut. Halika kayo, halika kayo. Ah, ah. Oh, hindi na, pasok na muna. Mahihirapan ako eh. Sige na. Hello, hello. <laughs> Hello, hello. Ito si Laika, pasaway ito si Laika. Si Laika, ayan, sa sinasabi ko. Tiyo! Dito na, dito na. Ay, ito, oh, tingnan niyo si Nutella, oh, di nyo gayahin. <laughs> Gulong-gulong na. <laughs> Iuna kita doon, ang hirap mong hulihin eh. Ang sarap sana makipaglaro mga kajuit, kaya lang ah, alas nuwebe na. Siyempre, kailangan ko rin magpahinga mga kajuit. Nutella! Tiyo, tiyo! Ay, ito pala si Nutella. <laughs> Kala ko saan na nagpunta eh. <laughs> Mamaya na, mamaya na. Ay, hindi na, hindi ko na mabuhat. Ang bibigat, ang bibigat. Ala, ala, nalaglag na. Ito si ano, si Charmy at Sheba. Oh, sige na, sige na, diyan na sa loob. Nutella. Si Nutella. Ayan mga kajuit, si Nutella. Pasok na sa loob ha, pasensya at ano. Ay, <laughs> pasensya na no, kulang talaga yung ating oras.
Yun, nagsiinuman na sila. Lagay ko na lang tong ano, pagkain nila dito mga kajuit. Kainin nila mamaya. Oh, ito to. Oh, kain na naman. <laughs> Napagod sa paglalaro. So, maganda yung ano mga kajuit, yung water dispenser. Doon talaga sila umiinom. Paano? Ay bunso, ba't nandiyan ka bunso sa isang sulok? Ha? Bunso. Ayan si bunso mga kajuit. So, iwanan ko na lang yung pagkain nyo dyan ha. At uh, may dog food pa naman kayo. Bukas magdadala ko ulit. Ayun. Sinandal pa. Pinag-unan ni Laika yung pom. Ayun si Tagpi. Ibigay ko yung pagkain niya mga kajuit. Pia, halika dito. Pagkain mo. Ito na, kainin mo na to. Bukas ano, pagluto ko kayo ng paborito nyo, yung atay. Pero kailangan mo rin kasi masanay sa dog food. Tagpi. Sige na, kainin mo na yan. Sige na. Ah. So, eto mga kajuit yung uh, senaryo sa TagpiSerye episode uh, thirty-five. Naka episode thirty-five na po tayo. At uh, gaya ng sinasabi ko, uh, patuloy lang po nating subaybayan kung ano ba yung mga mangyayari sa TagpiSerye. Dahil po itong uh, ginagawa kong video is uh, on the spot ko. Ano po yung mapapanood nyo, yung nakikita nyo, yun na po yun. So ayan, alas nuwebe na mga kajuit. At uh, meron nga tayong isang uh, subscriber, si Ma'am Salome Nicanor. Ayan, maraming maraming salamat na kasi lagi ka nandiyan sa aking uh, premiere at uh, nagko-comment na may nabasa pa ako na naaawa na din daw siya sa ginagawa ko. So okay lang po yun kasi ano, uh, kung hindi naman natin pupunta sila Tagpi dito ta pababayaan, kawawa naman po sila. So naghirap na po tayo ng dalawang buwan. So tuloy-tuloy na po natin gagawin yan hanggang sa mapaganda ang buhay nilang lahat. At uh, maraming maraming salamat dahil uh, nandyan lang po kayo na patuloy na sumusuporta sa ina-upload kong video. At uh, sana'y wag po kayong magsawang uh, sumubaybay sa aking uh, pagbablog sa mga aso dito. So naalala ko may binigay palang uh, saging yung ano, yung kaibigan nating tindero ng gulay. Kainin ko na muna mga kajuit.
So paano mga kajuit? Sa kita-kita tayo ulit sa Tagpiserye episode thirty-six.